Hello 18s! Welcome back to my channel. Tuloy-tuloy pa rin ang pamayagpag ng GENTO Dance Challenge at GENTO Song ng SB19 dahil sa buong K-pop world at buong mundo, naging trending ito. Nagkaroon ng 48.7 thousand posts at tweets. Kumbaga, trending ang SB19 GENTO Song, GENTO Dance Challenge sa buong mundo at buong K-pop. At ayun nga guys, congratulations! Tuloy-tuloy pa rin ang pagsayaw at pagkanta ng GENTO Dance. Hindi lang mga Pilipino, kundi mga Korean at sa ibang sulok ng mundo. Again, congratulations SB19 and keep up the good work and be humble and God bless to all of you.